SportsFlash TV na may dating. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado, mga balita.
Ang official announcement sa laban ni Casimero versus Sanchez at ang update sa Inoue versus Doheny. Pag-usapan natin yan, mga ka-Flash. Pero bago ang lahat, huwag kakalimutang i-like, mag-subscribe at hit ang notification bell para updated ka sa mga bidyong katulad nito. So dedepensahan nga po, mga ka-Flash, ni pound for pound rank number 2 sa buong mundo at kasalukuyang undisputed super bantamweight world champion Naoya the Monster Inoue ang kanyang apat na titulo na WBA, WBO, IBF at WBC sa September 3 sa Tokyo, Japan kontra kay rated number 2 sa WBO, rated number 6 sa WBA, number 7 naman sa IBF at number 7 sa WBC na si Teiji Doheny na may edad ng 37 years old at may kasalukuyang kartada na 26 wins, may 4 na talo na at 20 knockouts. Sa mga hindi pa nakakaalam, sa 9 na huling laban nga po, mga ka-Flash, ni Teiji Doheny ay may records nga po ito na 5 wins at 4 losses. Subalit hindi nga po dito mahalaga ang records dahil ang dahilan kung bakit lalabanan ni Inoue si Doheny ay dahil sa gusto nitong ipaghiganti ang tatlong Hapones na tinalo ni Doheny na sina Ryosuke Iwasa, Ryohei Takahashi at Kazuki Nakajima. Pero meron pa nga pong isang dahilan si Inoue at yan ay para maiwasan ang malalakas sa dibisyon katulad ni Murodjon Akhmadaliev na ipinag-utos ng WBA at ang matagal nang humahamon kay Inoue na si former 3 Division World Champion Angas ng Pinas, General Quadro Alas Casimero. Kaya ang laban na ito, mga ka-Flash, ni Inoue ay talagang easy fight lamang para sa kanya. Pero banat naman ni Doheny ay paunahan na lang araw sila ni Inoue sa bakbakan na kung sino ang makauna ay siyang mananalo. Habang sa kabilang balita nga po, mga ka-Flash, ay matunog na nga po sa social media at sa bansang Japan ang muling pagbabalik ni Angas ng Pinas, former 3 Division World Champion General Quadro Alas Casimero sa ibabaw ng lona. Nasa update ng kanyang promoter na si Masayuki Eto ng Treasure Boxing Promotion ay kinumpirma na nga po nito na pirmado na ng makakalaban ni Casimero ang kontrata na gaganapin ang nasabing laban sa October 13 sa bansang Japan. Subalit hindi pa niya dito binabanggit ang pangalan ng makakalaban ni Casimero. Pero kahit hindi pa nga po ni Masayuki Eto sinasabi ang pangalan ng kalaban ni Casimero ay kalat na rin sa social media na yan nga raw ay si Saul Sanchez na isang Amerikano. Sabay pa nga po ito sa laban ni Takuma Inoue sa October 13. Pagdating naman sa official announcement ng laban ni Casimero, ayon kay Popsy Kultura, ay mangyayari nga raw ito sa August 26. Bukas na nga po yan, mga ka-Flash. At para sa official announcement, press conference ay gaganapin naman ito sa September 7. Kaya walang dudang tuloy na tuloy na nga po, mga ka-Flash, ang muling pagbabalik ni Casimero sa ibabaw ng lona. At excited na nga po dito ang maraming boxing fans. So yan lang para sa ating balitang boxing. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Para sa inyong komento at reaksyon ay komento nyo na sa baba. Hanggang sa muli, ito ang The Sports Flash TV.
Sports Flash TV na may dating. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado. Mga balitang boxing, ito laging bago. Balitang boxing, laban na kasado. Di papahuli pagdating sa bakbakan. Mga pambato na patuloy ang laban. Sasaliksikin ang bawat babalita. Talagang diin, bawal ang mahina. Sa loob ng ring, merong pambihira. Mga kamao na nagiging bida.